Sapul sa video ang pagguho ng isang simbahan sa Mexico habang nasa gitna ng isang misa. 9 po ang patay. Yan at iba pa sa Frontline News Abroad.
Pagmasdan ng kuhang ito ng CCTV sa isang kalye sa Mexico, maya-maya makikitang bigla na lang gumuho ang isang simbahan sa kanto. Mula sa bubong hanggang sa pader, bumigay at tuluyang nabalot ng alikabok ang lugar. Ang masaklap, may idinadaos na misa nang mangyari ang pagguho. 9 ang nasawi habang 40 ang sugatan. Nasa 30 ang pinaniniwalaang natrap sa guho. Nagtulong-tulong ang mga residente para sagipin ang mga natabunan. Patuloy pang inaalam ang sanhi ng pagguho ng simbahan. Nagdire-diretso naman sa loob ng presinto ang SUV na ito sa New Jersey sa Amerika. Nabulaga ang mga nakaduty na pulis sa pagkasira ng kanilang opisina. Ang driver agad nagtaas ng kamay paglabas niya ng sasakyan. Kaya diretso rin siya sa kulungan. Bago ang insidente, napag-alamang ibinangga rin ng naturang lalaki ang kanyang SUV sa isang bahay noong September 20. Iniimbestigahan pa ang motibo ng driver. Sa Florida, USA naman, kita sa videong ito ang pagpulasa ng daang-daang pagi o stingray nang habulin sila ng isang pating sa Anna Maria Island. Habol dito, habol doon ang ginawa ng pating sa mga stingray. Pero sa bilis lumangoy ng mga pagi, hindi nagtagumpay ang pating. Ayon sa videographer, ngayon lang daw siya nakakita ng ganitong karaming stingray na magkakasama sa isang lugar habang hinahabol ang pating. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.